Malaki ang binawas ng China at India sa pagbili ng langis sa Rusya at itinigil na ng India ang pag-aangkat nito. Isang matinding pahayag ang ginawa ngayon ni Donald Trump. At sa kabutihang palad, tama siya. Hindi epektibo ang parusa ng United States laban sa Russia kaya bumagsak ng bilyon-bilyong dolyar ang halaga ng Rosneft at Lukoil. At opisyal nang inanunsyo ng India na tuluyan na silang titigil sa pagbili ng langis mula sa Russia. Nagpahayag ang Reliance Industries, pinakamalaking bumibili ng langis ng Russia sa India, ng planong sundin ang parusa ng kanluran laban sa Moscow, kaya titigil na sila sa pagbili ng langis ng Russia. Kasabay nito, pansamantalang huminto ang ilang kumpanyang Chino sa pagbili ng langis ng Russia habang inaalam ang epekto ng parusa ng Amerika. Plano rin ni Trump na pag-usapan kay Xi Jinping ang pagbili ng China ng langis ng Russia sa Huwebes, Oktubre tatlumpu. Sabay-sabay nating alamin kung gaano kasakit ang naging epekto ng mga parusa ng Amerika sa Russia at kung totoong tatalikuran nga ba ng India at China ang langis ng Russia. Ako si Alexi Pechii, ngayon ay ikadalawamput anim ng Oktubre at pag-usapan natin ng sabay-sabay ang paksang ito dahil napakarami nitong nilalaman. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. At kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Ang mga link at detalye ay nasa description ng video na ito. Nakasulat, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo, maging ito man ay donasyon, sponsorship o bayad na subscription. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo. Ngayon, pinag-iisipan ng Rusya na pangalawang pinakamalaking exporter ng langis kung paano tutugon sa bagong parusa ng Amerika laban sa Rosneft at Lukoil, at pati na rin sa posibleng pagbawas ng supply ng langis sa India at China. Patuloy na pinapataas ng Amerika ang mga hakbang at desidido si Trump na pahirapan ang ekonomiya ng Rusya kung hindi makikipag-usap si Putin para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Pinaikli kong ipapaalala, ano nga ba ang ginawa ng Estados Unidos ng Amerika? Noong Miyerkules, nagpatupad ng parusa ang kagawaran ng pananalapi ng Amerika laban sa Rosneft, Lukoil, kanilang mga subsidiary, at nanawagan sa Moscow ng agarang tigil putukan sa Ukraine. Halos kalahati ng produksyon ng langis ng Russia ay nagmumula sa dalawang kumpanyang ito na higit sa lima porsyento ng kabuuang produksyon ng langis sa buong mundo.
Noong Enero, nagpatupad ang kagawaran ng pananalapi ng Amerika ng parusa sa sektor ng enerhiya ng Russia. Gayunpaman, hindi gaanong nakaapekto ang mga hakbang na ito sa pag-export ng langis mula sa Russia dahil ang mga parusang iyon ay walang matibay na batayan. Noon, tinarget ng Washington ang Shadow Fleet ng Moscow. Ang mga parusa ay nakaapekto sa mahigit isang daan at walumpung barko, dose dosenang trading at oil service companies, insurance firms at mga opisyal. Pero dahil nagpapalit noon ng administrasyon sa White House, hindi masyadong binantayan ang pagsunod sa mga parusang ito dahil umaasa si Trump sa diplomasya kay Putin. At ang mismong mga direktang parusa laban sa Rosneft at Lukoil ay hindi naman talaga ganoon kasakit kumpara sa kanilang pangalawang epekto. Sa buong mundo, kasalukuyang tinataya ang mga panganib ng pakikipagtulungan sa mga kumpanyang Ruso na napasailalim sa mga parusa ng Amerika. Halimbawa, ang mga oil processing plant sa India, gaya ng Reliance Industries, ay planong bawasan o itigil ang pag-aangkat ng langis mula Russia. Iniulat ito ng mga pinagkukunan sa industriya ng pagpoproseso ng langis sa India. Batay sa datos ng International Energy Agency, bumili ang India ng isa punto siyam milyong bariles ng langis kada araw mula Russia sa unang siyam na buwan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ay humigit kumulang apatnapung porsyento ng kabuuang export ng langis ng Russia. Ang Reliance Industries ng India, pinakamalaking bumibili ng langis ng Russia, ay naghayag ng intensyon na sundin ang mga sanksyon ng kanluran laban sa Moscow. Nabanggit na ito sa opisyal na pahayag ng kumpanya. Ang Reliance, pinamumunuan ni bilyonaryong Mukesh Ambani at may pinakamalaking oil refinery sa Jamnagar, ay may kontratang bumili ng halos limang daan libong bariles ng langis bawat araw mula sa Rosneft. Pero binigyang diin sa pahayag na susunod ang kumpanya sa mga ipinataw na parusa. Nauna nang iniulat ng Bloomberg na ang kumpanyang ito ay lumilipat na ngayon sa mga uri ng langis mula sa Gitnang Silangan at Amerika, kabilang ang mula sa Saudi, Iraq at Qatar. Sabi ng mga trader, nitong Oktubre bumili ang kumpanya ng hindi bababa sa sampung milyong bariles sa spot market, karamihan mula sa langis ng Gitnang Silangan. At ayon sa mga source ng Bloomberg, ang iba pang mga kumpanya ng pagpoproseso ng langis sa India ay pinag-iisipan na rin ang posibilidad na bawasan ang pagbili ng langis mula sa Russia. Ano ang ibig sabihin nito para sa Russia? Ang paghihigpit ng mga parusa ay malamang na magtulak sa Russia. Ano ang dapat gawin? Magbigay ng mas malaking diskwento sa mamimili. Muli, ang kita sa langis at gas ay nagbibigay ng halos isang kapat ng federal na budget ng Russian Federation at pangunahing pinagmumula ng pondo sa espesyal na operasyong militar laban sa Ukraine. Mahalagang tandaan, ang mga kumpanya ng langis sa Russia ay nagbabayad ng buwis batay sa dami ng kanilang nahukay na langis. Kaya't ang mga parusa ay makakaapekto lamang sa budget ng Russia kung mapipilitan ang Russia na bawasan ang produksyon. Kaya naman, ito ang ideya at dahilan ng ganitong laban.
na walang bibili ng langis mula sa Russia. Kung walang bibili, mas kaunti ang kanilang mahuhukay. Dahil dito, mas kaunti ang perang papasok sa kaban ng Russia. Dito, dapat nating talakayin kung paano tutugon ang Russia sa parusa at pagtigil ng India at China sa pagbili ng langis nito. Sa totoo lang, halos wala. Pero tingnan natin ang iba pang opsyon tulad ng pagtigil ng pag-export ng langis. Tatama rin ito sa mga kaalyado, kabilang ang China, at magdudulot ng sitwasyon. Layunin ng kanluran ito, kaya bababa ang kita ng Moscow. Gaya ng sabi ko, wala nang papasok na pera sa budget. Itong mga mapagmalaking Ruso na magsasabing, ititigil na lang namin ang pagbebenta ng langis, hindi na kami magbebenta kahit kanino. Maaari ring higpitan ang pag-export ng iba pang mahahalagang produkto gaya ng enriched uranium, palladium at titan. Pero nakakasama rin ito sa ekonomiya ng Rusya. Isang alternatibo ay maaaring ang pagpapalawak ng kooperasyon sa China sa larangan ng rare earth metals. Ayon sa datos ng Geological Service ng Estados Unidos, panglima ang Rusya sa mundo sa reserba ng rare earth metals. Ang pakikipagpartner sa China ay sagabal sa pagsisikap ng Estados Unidos laban sa dominasyon ng Beijing. Habang pinag-iisipan pa lang ito sa Rusya, kumikilos na ang Estados Unidos sa direksyong ito. Ngayon, pinirmahan ni Trump ang kasunduan sa kalakalan kasama ang Cambodia, Thailand at Malaysia para sa pag-access ng kanilang rare earth metals. Nabanggit ko nga pala ito sa isang hiwalay na unang episode, kaya kung hindi mo pa napapanood, mag-subscribe ka sa channel at panoorin mo. Mayroon ding ilang kapangyarihan ang Russia sa mga kanluraning kumpanya ng langis. Kontrolado ng Russia ang pag-export sa pamamagitan ng Caspian Pipeline Consortium na pangunahing nagdadala ng langis mula Kazakhstan. Ang pagmimina ay isinasagawa ng isang grupo ng mga kumpanya, kabilang na ang mga Amerikanong Chevron at ExxonMobil. Ngunit ang pagbawas ng mga supply na ito ay makakaapekto sa Kazakhstan na may malapit na ugnayang pang-ekonomiya at pangdepensa sa Moscow. Lumilitaw na anumang ganti ng Russia, siya rin ang masasaktan. Dito mo itatanong, paano naman ang Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus? Dahil ang Russia ay isa sa pinakamalalaking tagagawa sa mga bansang kasapi ng Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus Group na may halos kalahati ng pandaigdigang produksyon ng langis. Kaya nitong mga buwan, unti-unting inaalis ng Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus ang limitasyon sa produksyon para palakihin ang bahagi nila sa merkado. Pero maaaring magpalala sa negosasyon ng alyansa ang parusa sa langis ng Russia tungkol sa dagdag na kota. Sa kabilang banda, ito ay pagkakataon para sa ibang mga kasapi ng kartel ng Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus na basta itaboy ang kakompetensya na si Russia mula sa pandaigdigang merkado. Paano naman ang China? Isa ito, kasama ang India, sa pinakamalalaking mamimili ng langis ng Russia. Nagdeklara ng walang hanggang pakikipagpartner ang dalawang bansa noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa sa bisita ni Putin sa Beijing ilang araw bago ang pananakop sa Ukraine. Mga dalawampu porsyento ng inaangkat na langis ng China ay nagmumula sa Russia. At ngayon, noong Oktubre dalawampu't tatlo, ipinahayag ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China ang kanilang posisyon laban sa mga unilateral na parusa habang nagkokomento tungkol sa mga limitasyon ng United States laban sa Rosneft at Lukoil. Ayon sa ilang pinagkukunan ng kalakalan noong araw na iyon, pansamantalang itinigil ng mga kumpanyang pag-aari ng Estado ng China ang pagbili ng langis sa dagat. Tungkol sa langis ng Rusya, hindi pa nila alam ang panganib at wala pang senyales mula sa autoridad ng China. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo. Paalam sa lahat.